Inaasahang iaanunsyo na ng palasyo bago matapos ang linggo kung sino talaga ang itatalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bagong kalihim ng Department of Education. Bagaman wala pang ibinibigay na pangalan ang Pangulo, tiniyak niyang karapat-dapat na individual ang mailuluklok sa pwesto. May detalye si Kenneth Paciente.
Kasunod ng pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng DepEd, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kasalukuyan na ang proseso ng pagpili sa susunod na kalihim ng edukasyon. Punto ng Pangulo, hindi dapat hayaang nakatiwangwang ang DepEd, lalo't ito ay isang mahalagang departamento ng pamahalaan.
We cannot leave it open. Ang importante yung trabaho nila. We cannot just leave it like that na nakatiwangwang dun sa na walang secretary. Kaya minamadali ko lahat. Sinasabi ko, bigyan niyo ako ng maraming pangalan. Ano mang gusto natin? What do we need? Tignan natin na mabuti ulit where the status of the DepEd.
Bagaman wala pang ibinigay na pangalan ng Pangulo, tiniyak niya na isang karapat-dapat na individual ang mailalagay sa pwesto. Iaanunsyo raw ito ng palasyo bago matapos ang linggo.
What is now required? Ano pa ba ang kailangan gawin? So, what do we need? We need an educator? Do we need an administrator? Do we need an accountant? What do we need? And that's what we're trying to determine right now.
Hindi na rin nasabi pa ni VP Sara sa Pangulo ang dahilan ng pagbibitiw nito sa pwesto, bagay na hindi na rin inusisa pa ng punong ehekutibo. Pero kumusta na nga kaya ang Uniteam Coalition kasunod ng naging hakbang ng bise?
Depende kung saan siya papanig, that will determine whether or not that will be the biggest change in the unity team. Na kung mawala sa unity team si Inday Sara, yun ang pinakamalaking change kung sakali man. The unity team is still there. And if you look at the structure of the parties that ran together in the last election, that really hasn't changed.
Nang hingan naman ng reaksyon ng Pangulo ukol sa umano'y pagtakbo sa pagkasenador ngayong 2025 midterm elections nina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Davao City Mayor Baste Duterte at Congressman Paolo Duterte, iginiit ng Pangulo na may karapatan ng mga itong gawin ang kanilang gusto, lalo't isang malayang bansa naman anya ang Pilipinas. Pero masyado pa raw maaga para pag-usapan ito, lalo't marami pa anyang maaaring mangyari bago ang eleksyon.
The only real situation will become clear in October sa filing. Then we will see really kung tatakbo ba talaga, sino ba talagang tatakbo, sino kanino sasama, what are the parties involved, which parties are in alliance with which. Yun lang natin makikita sa Oktubre. So all of these announcements, well, tignan natin kung matutuloy pagdating ng Oktubre.
Mismong si VP Sara ang nagsabi sa planong pagtakbo sa Senado ng kanyang ama at mga kapatid ngayong 2025 midterm elections. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.